Trending ngayon, hindi lang sa Pilipinas, kundi maging sa iba pang panig ng mundo ang napaka-cute at colorful na flash pendants o bag charms, ang Labubu. Mga cute little elf characters na may high-pointed ears at nine serrated teeth. Pero paano nga ba ito nagsimula? two thousand fifteen nang ginawa ng isang Hong Kong-born at Belgium-based illustrator na si Kasing Lung ang story series na The Monsters, kasama ang mga karakter na sina Zimomo, Tycoco, Spooky, Pato at ang pinakasumikat na si Labobo. two thousand nineteen naman nang pumirma siya ng kontrata sa Pop Mart na isang toy company na kilala sa kanilang mga collectibles at blind boxes kung saan ang consumer ay walang idea kung ano ang laman ng kanilang biniling misteryosong box. Mas nabigyan ng pansin ng mga cute little toys na ito nang mag-post si Lisa ng Blackpink sa kanyang social media ng kanyang bag na may nakasabit na Labubu. At dahil sa kanyang malawak na influence at tuluyan na ngang mas nakilala at tumaas ang sales nito. Sa kasalukuyan, nakapaglabas na ng Labubu ng nasa three hundred ng iba't ibang shapes, colors, and sizes. May dalawang versions na din. Una ang macarons at ang mas bagong version, ang Have a Seat. Sa ngayon, nabibili ang Labubu Blind Box sa halagang fifteen thousand pesos. Pero hindi lang ang mga blind box ang paandar ng Labubu dahil sa China, mayroong Labubu Theme Park at sa Thailand, mayroon namang Labubu Theme Cafe. Tila malayo pa nga ang mararating ng pagsikat ng Labubu. Ikaw, ka-M B, nabighani ka na rin ba nito?
Labubu.
Labubu is the game. Oo, ikaw ba meron ka lang sariling Labubu?
Hmm. Ah, mantakin mo naman isang box ken si Mel. <laughs> Saan ako kukuha? No, no.
Pakpakawang ko naman yan.
<laughs> Uwi no, tatas kakasta nga kabatit na eh.
Oo. Pero, <laughs> pero siguro naman meron din yung mga class A.
Hmm. Oh, <laughs> okay na tayo sa class A.
<laughs> Class A, class B, hindi naman kaya.
Oo.
Bakit hindi ka na lang mag-download? Tapos idikit mo na lang <laughs> sa bag mo. <laughs> Di ba?
Pwede din, oo. Mm.
Kailangan nga magtipid-tipid tayo ngayon, lalo na't Kapaskuhan.
Mm.
Pero parang masaya maglabubu, ano? Parang ang cute nila.
Mm.
Pero may napanood ako mga ka-M B regarding din sa mga Labubu that they are uh, the devil's advocates.
Mm. Bakit daw?
<laughs> Sabi daw, oo, sila daw yung mga monsters talaga na alagad ng demonyo ba?
<laughs> Kasi
Oo, kaya sabi nga nila kapag nangongolekta ka daw ng Labubu, para ka na rin nangolekta ng ah, hell.
demonyo.
<laughs> Oo, sabi kaya sabi ko din, pag titignan mo nga din naman yung mga mukha nila, parang sabi ko, hindi ko yata kaya.
Ah. Oo. <laughs>
Anghel-anghel na lang ang ilalagay ko sa aking mga bag.
Ako siguro ano, nakakademonyo talaga yung presyo. <laughs>
Yung presyo talaga ang hindi natin kinakaya.
Oo.
Ano?